Diyan.
Ay ba?
Lama sa lutak nga pong
What's up mga par? Sobrang init ng panahon. Nasa forty-one degrees Celsius yata tayo. Para tayong nasa Middle East. Sobrang init mga par. Yung mga tanim nating suha, ah, namamatay na, natutuyo na. Kailangan na para diligin. Ito, natutuyo na sila. Talagang lukot na lukot na yung mga dahon niya. Ito, parang namamatay na siya mga pare ko. Yo. Tapos yung bundok nasunog pa. Yung mga suha pala mga pare ko ay mahina sa init ng panahon. Mas maganda yung mga suha siguro sa kapatagan. Sa medyo mabuhangin na lupa, pero sa bundok, pagdating ng summer season, nalalanta sila mga pare ko. Sa pagkakaalam ko mga par, yung atis matibay sa init. Tignan nyo na, nag-aagaw buhay. Sobrang init. Mabuti pa yung mga sweet tamar, matibay sa init. May mga video na tayong napapanood na pinapainit nila sa init ng araw yung uh, aluminum o kaya nickel. At tapos nagpiprito sila ng itlog. Sobrang init. Subukan natin mga pare ko. Yun. Hihintayin lang natin. Habang hinihintay natin na uminit yung ating aluminum, magdidilig muna tayo. So eto na mga pare ko. Hindi naman siya ganun kainit. At least nahawakan naman kahit papaano. Hindi katulad ng kawali, talagang hindi mo mahawakan. Oo, sadyang makapal lang yung palad ko. May dala tayong itlog. Subukan natin. Nasa alas dos siguro ng hapon mga pare ko. Ito, subukan na natin yung itlog natin. Babalikan natin mamaya maya. Dahil mainit.
Ito yung nakakapagtaka sa init ng panahon mga pare ko. Ito tanim ko. Tanim ng tao, langka, namatay sa init. Ito naman, tanim ng kalikasan. Buhay na buhay. Green na green yung dahon. Parang hindi niya iniinda yung init ng panahon. Tanim ng kalikasan. Plant cycle. Sa init ng panahon, napakaganda niya mga pare ko. Pero yung tanim ng tao, namatay. Ano to mga pare ko? Pandakaki. Hindi niya iniinda yung init ng araw. Ang ganda-ganda. Kita nyo mga pare ko, may natutunan tayo. Yung itinanim kong langka, namatay dahil napabayaan ko. Tao yung nag-alaga. Pero yung uh, ligaw na halaman na pandakaki, buhay na buhay, green na green. Ibig sabihin, yung Diyos ang nag-aalaga. Kaya kung inaalagaan ka ng Diyos, mga kapatid, mga pare ko, ibig sabihin, gaganda ka rin kahit mainit yung araw. Ito na siya mga par. Mainit naman yung basin, yung palanggana, pero hindi naman siya gaanong naluto. Ewan ko kung totoo nga ba yung mga napapanood ko sa YouTube, sa Facebook, naluluto, kahit baboy pa nga naluluto. Pero ito hindi naman naluto mga pare ko eh. Pero mainit. Siguro mga par, dahil hindi ito naluto, baka siguro magkaiba po yung klima ng syudad tsaka dito sa bundok. Kasi dito sa bundok, mahangin. Kaya hindi puro po yung init, may halong hangin. Hindi po siya naluto. So yun mga pare ko, kita-kits muli sa susunod na video. Sobrang init, naghanap ako ng silungan. <laughs> So, God bless po.